Usap ni Wilson itong si Bingo, sinabi niya na ibalik ang G L C sa kanya at handa siyang gawin at ibigay ang lahat ng gusto nitong si Bingo dahil sobrang naiipit na si Bingo sa mga nangyayari at nadadamay na ang kanyang ina at si Snoop pati na rin si Sherwin, kaya sinabi niya kung ano ang gusto niya kay Wilson. Sinabi niya na i-withdraw ang charges laban sa kanyang ina, kay Snoop pati na rin kay Sherwin at siguraduhin nitong makakalaya sila. Pumayag naman itong si Wilson sa gusto ni Bingo dahil ang mahalaga sa kanya ay muling maibalik ang G L C. Gayunpaman, pagtatapat naman ni Bingo kay Ling na ang ina niya pala ang nag-utos para kuhanin si Ling noon para takutin ang mga Chu. Kaya nga naiinis naman si Ling kay Bingo dahil gusto nito na makalaya ang kanyang ina. Tugon naman ni Bingo na nanay niya pa rin itong si Annie. Nasabi rin ni Ling kay Bingo na paano niya pang paniniwalaan si Annie na hindi siya ang gumawa nun kay Divine. Samantala, tuloy na nga ang pagbabalik ni Bingo ng G L C sa mga Chu at pumirma na rin siya sa kasunduan. Samantala, kinausap ni Bingo ang kanyang ina at sinabi niya na binalik niya na ang G L C sa mga Chu at ang kapalit nito ay ang palayain sila nila Sherwin. Dagdag pa nga ni Bingo na yun lang ang naisip niyang solusyon at pagkatapos nun ay wag nang magpapakita itong si Annie sa kanila para sa ikakabuti ng lahat. Nang makalaya naman itong si Annie, tinawagan niya si Sherwin at sinabi niyang ang gusto niya lang naman ay maging masaya itong si Bingo at hindi siya susuko habang ang anak niya ay nasasaktan pa rin hanggang ngayon. Habang nasa sasakyan nga siya ay may lalaking ginitgit ang sasakyan nila, kaya naman nadisgrasya itong si Annie. Ang lalaking ito ay ang gumawa rin kay Balong at sa kanyang anak. Tinawagan naman ni Sherwin itong si Bingo at sinabi niya na naaksidente itong si Annie. Grabe nga ang pagsisisi ni Bingo na nawala ang kanyang ina. At sobrang lungkot nga ang kanyang nararamdaman dahil hindi niya pa masyadong nakakasama ang kanyang ina. Sa kabilang banda naman, ang makausap naman ni Ling itong si Bingo, nag-aaway sila dahil pinagbibintangan ni Bingo ang pamilya ni Ling na isa sa kanila ang gumawa nun kay Divine at sa kanyang ina. Dagdag pa nga ni Bingo na magagawa yun ng mga Chu dahil nagawa na kay Divine at ngayon naman ay nagawa na rin sa kanyang ina. Dahil sa nangyayari ay nag-aaway na naman itong si Bingo at Ling dahil na rin sa naiipit silang dalawa. Gayunpaman, simula naman ang pag-iimbestiga ni Bingo at naniniwala siya na inosente itong kanyang ina at aalamin niya kung sino sa mga Chu ang gumawa nun at pati na rin kay Divine. Sa akin ngang palagay ay tama nga itong si Bingo na isa sa mga Chu ang gumawa nun kay Divine at si Cindy itong mastermind dahil inutusan niya si Mang Ibe. Dahil ang totoo palang mahal ni Mang Ibe ay itong si Cindy. At pinaniwala lang pala ni Mang Ibe itong si Wilson na itong si Divine ang gusto niya. Pero ang totoo ay ito palang si Cindy at si Mang Ibe ang tunay na nagmamahalan at silang dalawa pala ang may relasyon.
Kaya nga nagsabwatan itong si Mang Ibe at si Cindy para tuluyan nang mawala itong si Divine. Dahil inutusan rin ni Cindy itong si Mang Ibe na kung talagang mahal siya nito ay gagawin ang lahat ng iutos nito sa kanya. Kaya nga ang lahat ng nangyayari ay mastermind talaga si Cindy at itong si Mang Ibe ang kanyang inuutusan. Yan ang mga dapat nating abangan sa Friday sa Can't Buy Me Love.